Tinanggal yung padlock eh. Kaya kala ko hindi. Walang nawala. Tinanggal yung padlock eh, no? Dalawa yun eh. Dalawang magkaano eh.
So hello Sagayap Fam Squad! Samahan nyo nga pala ako guys dahil meron tayong wedding. At kung bakit nagtataka kayo dahil may padlock, dahil hindi dito sa Calgary or sa Canada ang venue. Dahil first time natin magkakaroon ng destination wedding. Sobrang aga nga ng flight namin kaya tulog pa yung mga bata.
Tapos muna kami. Kita-kits after 4 days. Love you.
Love you. Ingat doon ha.
Medyo malakas nga yung ulan pero sign of blessings. Ang wedding venue pala natin guys ay gaganapin sa Detroit, Michigan, USA. Kasama ko nga pala sa pagpunta ay si Lance and Rodel. Dalawa silang photographer na magsushoot. Apat sana kami kaso late notice nag-cancel. Dito na nga pala kami bumaba sa may WestJet International para mas malapit na. Nung chineck-in ko nga yung luggage ko is overweight pala ako. Mabuti na lang hindi na ako nagbayad. Ang bibigat kasi ng mga dala kong tripods. Dahil nga marami pa kaming oras ay nag-Starbucks na muna kami.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Good.
Larry?
Yes.
Thank you so much.
Thank you.
How are you?
Great, how are you?
Very well. Very
Good.
Almost 4 hours nga rin pala ang biyahe from Calgary to Detroit. Kaya maraming time para umidlip. So ayun, touchdown. Medyo bumpy yung daan pero arrive safe naman. Thank you Lord. Nung kukunin ko na nga yung maleta ko, ay ito na nga yung nangyari.
Ay, hindi sa akin to.
Ha?
May ano yun eh, may padlock.
Akala ko nga yung maletang nakuha ko ay hindi akin. Dahil ang palatandaan ko talaga ay meron dalawang padlock na may kulay. Nawala na rin sa isip ko na basahin yung tag, nandun kasi yung pangalan. Nagulat na lang talaga ako nung nawala yung padlock. Kaya nga kinabahan ako at chinek ko agad baka may nawalang gamit.
Okay na. Walang nawala. Wala silang nakuhang gold.
Pagkatapos nga namin dito ay dumiretso na kami sa labas para sumakay sa bus. Dahil nga ihatid kami nila sa may car rental. Nakalagay pala sa harap ng bus ang pangalan ng car rental company na gagamitin mo. Medyo malayo nga ang biyahe kaya kailangan mo talagang sumakay. Unlike nga sa ibang airport na nandun lang mismo sa loob.
Finally, we're here, Hampton Inn Garden. Check in na kami guys. Ayan.
Welcome to our cribs. Alright. Ito po ang ating tutuluyan for 4 days. Yan. Yan. Excited para tomorrow, magpa-plancha na tayo. Lar. Lar.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you.
On our way out nga pala ay na-meet na namin yung couple. Ang unang pupunta pala namin guys ay alam nyo na kung ano. Siyempre, Costco.
Ayan, syempre hindi natin palalagpasin ang free taste na itong Costco. Dadayo pa tayo ng Detroit para sa free taste. Sarap. Nakaisa pa nga. One more. Sarap eh. Freshly, freshly baked. Thank you. Can I get one more? I just wanna.
Absolutely.
One more, one more. Thank you.
At dito na nga kami nag-dinner sa may Chinese buffet. At ang kagandahan nga pala dito sa menu nila guys ay ang daming variety ng ulam. Merong pasta at meron din mga seafood. Kaya nga ito lang talaga ang pinapak ko. Mineet na rin kasi nila sa dati niyang kaklase at kaibigan dito sa may Detroit. Dahil nga sa sobrang sarap ng pagkain ay nakailang balik ako dito.
So babalik pa tayo guys para sa second round. Yung mga seafoods na mga kinukuha ko kasi sawa na rin ako dito sa mga ano eh, palaging pagkain sa ano, sa buffet. Chinese ano, food. Ayan, try naman natin yung iba syempre. Walang tao, sarap maligo. Ooh.
At pagbalik nga namin sa hotel ay swimming time naman. Para makapag-relax-relax at para masarap ang tulog.
And guys, midnight snack. Ooh, ano yan? From Tantaname!
Tantan Men!
<laughs> Midnight snack bago matulog kasi bukas ano tayo?
Banat na naman.
Banat na naman. Midnight snack. Wow!
Babae, pabalik ko na trivia.
Ah, sarap. Ang init. Oof.
So paano guys, mamaya na ulit, manonood muna ako ng Netflix. See you sa date natin vlogs. Sagayap Squad signing out. Peace!